O, ito mga idol, yung niluto nating dahon, yung halaman. Sabi nila eh, dito kinakain. Ay, imposible naman. Yung mga idol, kung kilala ito mga idol, oh. Yung halaman. Siguradong may nakikita kayo dyan sa lugar ng mga idol, oh. Ganyan ang bulaklak mga idol, pula. Tapos ito yung dahon niya. Ginugulay ito mga idol, masarap. Ito mga idol, dadalhin ko sa bahay para gulayin. Ah. Sabi nila hindi kasi ito ginugulay eh. Pero titesting natin ito. Tatry natin. Lagyan natin yung ano. Ah. Hawakan mo nyok. Yung ano, yung gata. Saka itong ano, ricados. Asin. Yan. Saka ito, gagayatin ko. Yan oh, ano ano yan? Ito na yung gagayatin ko para walang putol yung video mga idol ha. Diretso dyan sa gata. Tingnan nyo mabuti mga idol ha, kilala nito oh. Yan ang bulaklak niya oh. Hindi raw kasi ito ginugulay, sabi nila. Para daw maano yung amoy, para <laughs> masulang. Fast forward mga idol kasi uh, masyadong mahaba ang video kapag hindi natin pinas forward. Ito nga, si pati yung aso nakisama na rin. Kasi hindi naman talaga madadala ito sa dahan-dahan kasi masyadong matagal. Pero tapusin ito mga idol video kaso makikita nito, magkakaroon kayo dito ng aral ko uh, ano, yung kaalaman kung paano luto nitong halaman na tangkaw kung tawagin dito sa amin. Yan. Gayat gayat. Ingat ingat ingat. Yan si Onyok. Yan ang taga uh, ano ng gata para hindi kumulo at hindi magbilog-bilog. Yan nga siya. Uh, masyado daw malakas ang abot. Reklamo pa ng reklamo na mainit daw. Huwag mainip mga idol, stay put lang kayo dyan sa panonood. Uh, tapos natin itong panoorin nating video para makita natin kung uh, paano nga ba ito. Ang sabi kasi nila hindi ito niluto, pero masarap to mga idol. Sa totoo lang, ngayon ko lang ito gagawin, ngayon lang ako magluto nito. Paano natin matatry ang mga halaman na yan kung pwedeng kainin ng tao? Yan o. Kapit mo! O mga idol ha. Tama natin ang bulaklak. Ay, lagyan natin. Oh. Andyan na yung ano, andyan na yung sili, sibuyas, asin, ito na lang.
Ginisa mix mix. Ginisa mix mix club. Uh, <laughs> lagay natin dito doon. Lagay natin to dito ah. Yan ang ginugulay. Sabi nila hindi, pero gugulayin ko yan ah mga idol.
Yan mga idol, dahil namatay yung apoy, medyo ipapass forward natin ito ng kaunti kasi masyadong napakatagal talaga ng video kapag hindi natin ito pinas forward. Pero mabilis lang ito mga idol. Hintayin natin, madali na lang yan. Kakain tayo mamaya. Salo-salo tayo mga idol. Sarap ng mga idol, sabi nila eh.
Tikim, tikim. Sarap. Parang yung kulis. Tikman mo, Anyok. Tikman mo. Oh.
Sarap nga.
May pait ba? Wala.
Wala.
Oh, Nyok. Duga, duga, Nyok. Tama na to. Duga, duga, duga. Yung mga idol, luto na mga idol. Oh, dito mo yung iba. Dali. Yan. Yan, luto na mga idol. Pwede nang magmukbang mga idol. Hugas ka ng kamay. Ano? Oh, ito mga idol, yung niluto nating dahon. Yung halaman. Sabi nila, eh, dito kinakain. Ay, imposible naman. Dito ka nini. Para makita yung uh, kagandahan ng uh, nini. Sige, pray muna tayo. Oh, sige, mukbang na mga idol. Ito yung ginulay natin mga idol na ano. Tangkwaw.
Ah, sarap?
Opo.
Di ba masarap? Mm. Sabi ko yung mga idol, ginugulay talaga ito mga idol. Ginugulay namin, pero yung iba, hindi. Pwede nyo i-try ito mga idol pag may nakita kayong ganyang halaman, pwede nyo i-try. Masarap to sa yung tinapa na ano, manok, yung uh, pinarilya. Pwede rin sa uh, tinapang tulingan. Hmm? May gulay pala ako dito ano, oh. Bilisan mo nini. Kain. Maanghang.
Opo.
Hmm. Ito, masarap. Bibigyan natin ito yung mga kapitbahay, oh. Para makita nila yung video at saka matikman nila kung anong lasa. Hmm. So mga idol, kaya masyadong mahaba ang video kasi hindi natin walang cut. Tama yan mga idol, tama na yan. <clears throat> Ito nagulay natin at nakain na rin. Kasama ko yung dalawang bata. Maraming salamat mga idol. God bless. Harap.